Inamin ni relieved P N P Special Action Force Director Getulio Napeñas na siya ang namahala sa Mamasapano operation noong January twenty-five at hindi si resigned P N P Chief Alan Purisima. Mula sa Quezon City, ito ang balita ni Grace Casin live. Grace?
Yes, Kuya, natuon ang pagdinig ng Senado mula sa pagpaplano hanggang sa pagpapatupad ng Oplan Exodus para dakpin ang Malaysian International Bomb Expert alias Marwan at ang Basit Usman. Isa-isang pinresenta ng kanilang timeline ang P N P at ang A F P sa nangyaring insidente batay sa kani-kanilang natanggap na ulat. Ipinahayag naman ni P N P Chief Officer in Charge Deputy Director General Leonardo Espina na kinokondena nila ang pumatay sa kanyang mga tauhan at hinihiling na bigyan ng hustisya ang Fallen forty-four. Ito rin ang nais na mangyari ni D I L G Secretary Mar Roxas. Kinumpirma naman ni P N P C I D D Chief at pinuno ng binubuong bo-, uh, Board of Inquiry sa Mamasapano incident na upang imbestigahan ang insidente, malihitimo umano ang operasyon ng ilan, ngunit ina-abort ito ng il-, ng ilang beses na. Samantala, itinuturing ni Relief Special Action Force Chief Director Getulio Napeñas na matagumpay ang operasyon sa Barangay Tukanalipao, Mamasapano, Maguindanao noong madaling araw ng January twenty-five. Ayon sa kanya, bagamat marami ang nalaga sa kanyang mga tauhan, ang buhay naman ng wanted at may patong sa ulong five million dollars na si Marwan ang kapalit. Nabunyag din na sa kabila ng suspendido si P N P Chief Alan Purisima ay nakikipagkoordinasyon pa rin ito upang maisakatuparan ang misyon. Noong December four, twenty fourteen ay nagkaroon ng pre-operational meeting sa White House ng Camp Crame. Matapos nito ay nagkaroon ng mission update kung saan sinabi ni Purisima na huwag munang ipaalam kina D I L G Secretary Mar Roxas at O I C Deputy Director General Leonardo Espina ang operasyon.
Police Director General Purisima stayed behind. It was then when Police Director General Purisima, when he came out, he stated, "Huwag mo munang sabihan yung dalawa, saka na pag nandun na. Ako na ang bahala kay General Catapang."
Sinabi ng opisyal na, na bagamat patuloy ang pagbibigay ng, uh, impormasyon ni General Purisima sa kasagsagan ng operasyon, hindi siya nagbigay ng anumang order.
There was no direct order from for me, Your Honor, but I based that decision to go based on the continuing operations which we have done.
So you decided by yourself. I'm not asking for your basis. I'm not asking for your basis. I'm asking you, Who decided?
It's me who decided to go on that window, January twenty-three to twenty-six, based on the text message that I sent to Police Director General Purisima, Your Honor.
Ayon naman kay Purisima, hindi niya ito sinabi bilang direktiba o order kundi isang advice. Itinanggi ni Purisima na siya ang nasa likod ng operasyon ng P N P S A F, subalit inamin nito na kasama siya sa ilang mga meeting habang pinaplano ang operasyon sa Mamasapano.
During my preventive suspension, I did not give any orders to any P N P official or personnel regarding Oplan Exodus. But if ever I uttered words to that effect, it was in the form of an advice, not as a directive or order.
Samantala, ayon kay D I L G Secretary Mar Roxas, ipinadala na agad sa Federal Bureau of Investigation ang pinutol na daliri ni Marwan para sa D N A testing at hindi na dumaan pa sa P N P leadership. Kuya?
Maraming salamat, Grace Casin, nagulat ng live mula sa Quezon City.